Mga kasama ko guys, ang bilis nilang maglakad. Eto, mga expert na silang maglakad sa taas. Grabe. Ako yung nahuhuli. Talagang mahuli ako neto. Ay, habulin natin sila. Ay, grabe. Guys, itong daan na ito, papunta kami sa falls. Ayan. Ako yung nahuli na. Sobra. Talaga, ang bilis talaga nila. Hindi ko na sila maabutan pa.
Ito guys, malapit na kami. Ay, buti naabutan ko pa sila. Diyos ko, grabe. Pag sila yung maglakad, grabe talaga. Ako'y hinihingal. Sobrang bilis nila. Hello, cutie. Ayan, naghahantay ang isang cutie pie dito.
Kumbaga, pwede ulamin.
Oo, nakita ko ng mga to noon.
Ala, ang lalaki na.
Ano, ang lalaki na nila.
Ulawin mo.
Dapat ilagay sa ano yan.
Alam mo nung, nung pumunta kami nito, maliliit pa lang ang mga yan.
Maliliit pa lang.
Baka bagong lagay pa lang yun. O baka yung ilang buwan pa lang.
Siguro. Alam nyo guys, ang mga isdang ito, noong pumunta kami, maliliit pa lang ang mga to. Ngayon, ay grabe, ang lalaki na nila.
Ayun na naman.
Oo.
Sarap, sarap pala. Alam mo yun.
Grabe.
Dapat ilipat nila yan.
Pero hindi kasi maganda kasi ito natural.
Lilipat. Siguro hanggang doon sa ano yan, natural na. Ano siya, ayan.
Kaya gustong gusto nila.
Ilan ba sila? Yeah.
Dami.
Dumami na. Di ba nung pum-
Wala, hindi pa. Kulay yellow, tsaka ganyan noon.
winter yata, noong pumunta tayo
May...
Baka na may babae at lalaki dyan.
dito.
Yung kaya nanganak.
Nung last month. Ayan, si Dumpling guys.
Marami din sila noon kaso maliliit.
Eto natural na ano, nandito yung mga isda. Sa baba ng, baba siya ng ano, kawayan.
Oo, ayan.
Ayan, yung roots ng kawayan, may isda po dyan. Ayan, natural po yan na spring water. So, ayan. Papakita ulit natin ang isda. In fairness, ang dami nila. Sumikpik pa, sumiksik pa sila doon sa ano. Grabe.
Oo, labas kami nun. Baka hindi maganda yan. Maganda.
Ayan guys. Napakaganda talaga ang nature.
Dali, bibigyan kita ng Here, here, here. Apo, Eileen. Umay manilukan. Here, here.
Ayan. Mahiwagang isda guys.
Sabagay, hindi naman siguro nakakamatay yung tubig kasi nga nandyan yung mga isda.
Hindi nakakamatayan kasi andyan yung mga isda. Tsaka natural spring yan.
Oh, tubig. Tubig!
Eto guys, nandito kami sa Longfushan Country Park. Dito sa planting number one. Eto yung mga tanim nila dito. Flex ko lang yung mga ibang tanim. Mga kahoy. Dito lang tayo sa bungad guys. Ayan, kasi yung mga aso namin, inaantay ako. Tsaka ayan si Dumpling, hindi siya mapakali. Hindi mapakali ang ating senyoretang Laploka. Ayan guys. Napakaganda talaga ang, ang tanim nila dito. Nakapat pa guys. Actually, maraming tanim dito.
Huwag nang pumunta doon. Halika dito.
Ayan. Tanim nila. Hanggang doon sa dulo. Pero hindi na tayo makakapunta doon. Ayan. May waiting shed sa baba. Pwede kang magpahinga doon sa baba. Ito na yung kawayan na may isda sa baba. Ayan na guys. Pababa na tayo. Very concerned na doggies namin. Ako'y tinitignan kung asaan na ako. Ayan guys. Tinitignan ako ng mga lalabs nating mga maliliit dyan. Eto, ayan. Kasi nandito ako sa taas ng stairs malapit sa may kawayan. Hello! Are you Kang? The Pluka. Tinitignan tayo. <laughs> Mga cutie pie.
Diyan na ba yung post?
Oh, andyan na pala yung falls. So guys, eto malapit na kami. Nagpahinga lang po kami ng saglit at saka malapit na kami sa falls. Kasi may waiting area dito. Ayan. Yung way papuntang falls dyan. Eto. Pero sandali lang, mamaya tayo pupunta sa falls.
Ah, nandiyan sa malaking aso. Ano?
Hello! Hello! Hello, ala!
Na yan?
Eto, papunta na sila sa falls.
Ten? Seven lang? Wala pa rin. Cute eh. Cute ang kuwan. Eto, come on!
Pep, be careful. Are you? Eto guys, papunta na sila sa falls.
Yay!
Yung ano, yung black, yung ma, ano yung matapang.
Kaya nakaano yung
Gustong gusto niya si Sash, si ano.
See?
Gustong gusto nito yung isa. Yung malaking aso, gusto ni ano ni ni Maki.
Maki? Inaaway namin.
Hindi. Ang gusto nito, yung si ano, Christine. Yan ang gusto niya. Pag nakita niya talaga yan.
Sino si? Ay, yung, ay, yung, yung matanda. Oo, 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 kasi nagbibigay ng
Oo. Gusto gusto niya. Kahit amoy lang. Mauna lang sila Christine. Di ba pabalik na kami? Ha, maano niya. Alam ko yan si Christine kasi yung lakad niya, hinihila niya ako. Tapos amoy siya ng amoy. Alam niya nandiyan sa unahan.
Ito, may orasan pa doon sa waiting shed, guys.
Hmm. May calendar din. Yan yung malaki. Sasuke, come here. Just Oreo. Sasuke, come here.
Okay. Cute.
Come on, come on.
She likes also to play. Ay!
Ah, sila.
Ma'am.
Apa?
散啦。哥哥你行佢先走㗎，你行啦，你行啦，係啦，拜拜，拜拜啦，拜拜啦，行啦，哥哥。
Thank you.
Come on, let's
Ganyan niya. Pag pangalawang lakad, kain na. Ano ba?
Pagkain yung kain mo siya.
Pangalawa na kasi ito. Naabot ko tayo ng Sasuke kaya. Kaya lang gamit ng lalaki na ganito. Ano dati. Hindi na kailangan ko ba?
Andun maraming aso. Na, dahil yung mga aso, dapat nakikita sa video na yun.
Ayan. Andyan na naman si tita niya.
Oh, hello! Hello! Gusto rin niya. Ako si Oreo. Hello.
Hello mga kadogi.
Nag-cute ni. Parang di baterya lang.
Dumpling! Kala nyo makakalusot kayo sa akin?
<laughs> Videoin natin yung mga aso.
Hindi makakalusot! Dumpling!
Dumpling, dumpling. Ano na na?
Ito si Oreo.
Ano na na?
Wala na naman tayo magagawa sa buhay.
Kita. Yung aso lang. Thank you.
Namatay na. Kala niyo makakatakas kayo? Kung kayo may lumulusot, ha?
<laughs>
Ganon.
Wala na eh.
Ay na.
Pagod na si Oreo at saka si Dumpling.
Oh, Oreo. Mabuti nga si Oreo, hindi na tumatahol ngayon eh. Dayaw!
Ngayon si ano rin ang tumae, si
Sabi siguro sa ninyo, pati tayo.
<laughs>